Pinoy, asenso tayo. Pinoy, asenso tayo. Asenso Pinoy! Sabi nila, kung may nagsarang pintuan, mayroon namang bintana na pwedeng buksan. Yan ang ginawa ng mag-asawang Mike at Lucci Canlas nang mabago ang buhay at hanap buhay dahil sa pandemya.
Before Bang Bang, we're actually into the video production and events uh, business. I'm a writer, tapos si Mike sa director. So talagang nandun kami sa creative industry. Sobrang, sobrang layo sa food, no?
Because of the pandemic, nawala ng events. So lahat ng projects namin nag-cancel talaga. As in yung mga buong taong schedule namin for events, nawala. As in zero.
So si Bang Bang, nag-start siya nung second birthday of our bunso.
We decided lang na kumain lang sa isang restaurant sa isang mall.
But we order a lot of dishes, pero kadalasan may bangus doon sa lineup ng order. So sabi ni Mike that time, what if mag-specialize kaya tayo sa bangus?
Kadalasan kasi na nakikita natin, di ba, bangus pero more on inihaw.
Mm-mm.
So, bakit hindi natin itry itong crispy na bangus?
Mm.
Benta natin, ilagay natin sa parang pizza box. Then, ayun. Yun na yung idea niya.
Yan. <laughs>
Dapat magbubukas na kami ng March. Nagkaroon ng E C Q at inabot ng tatlong buwan.
Oo, yun.
Sa negosyo kasi, pag may dumadating na mga ganong problema, titignan mo in a brighter side eh. Tatlong buwan na yun, feeling namin, mas naging okay pa. Kasi mas nakapag-prepare kami.
Yeah.
Mas napasarap namin yung ingredients ng Bang Bang. So, thankful na rin kami kahit na sabihin mo tatlong buwan nakatenga kami. Pero siguro kung hindi nangyari yun, hindi masasarap siguro tong produkto namin.
Oo.
So, malaking blessing rin yun na nangyari yun. June na kami nakapagbukas.
Yun. Nag-M E C Q na nun. Yung Bang Bang na logo, sa taas may mapapansin ka may baybayin. Uh, we placed this Alibata mark on our box, on our logo, kasi we wanted to put something Filipino eh. Kasi nga, medyo matayog ang pangarap namin for Bang Bang. Talagang we wanted it to be a carrier of the flag. One day, parang ang dream namin is for it to be an international brand na talagang proudly Filipino. Parang we never compromised on quality, kahit na medyo mas mahal to. Kasi nga, uh, we only choose the best because we believe that we Filipinos, we deserve the best.
So si Bang Bang, lahat ng flavors niya, from the breading, sa mga sauces, kami lahat yan. I mean, ginawa namin yan, pinag-aralan yan, uh, ilang trial kami dyan, hanggang sa ma-perfect namin yung recipe ng Bang Bang. Iba pa rin yung ipupush mo yung sarili mo. Meron kang pinangahawakang pangarap.
Kasi minsan nagte-textan kami, nakapush na ako ah, push mode na ako, ganyan. Kasi nga parang gusto mo na magpahinga. Pero, kumbaga may kailangan kang tapusin. Kasi at this point, kailangan we give our best eh. During this pandemic eh, it's extra hard. It's harder than ever eh.
As negosyante, kailangan alam mo lahat ng ginagawa nila. Kasi may time na mawawala sila. Tuloy-tuloy yung kaalaman. Hindi ka hihinto. Lahat tayo sinusubok eh.
Ngayon eh. Oh.
As a leader, kailangan mong maging malakas kahit sa loob mo, hinang-hina ka na. Kailangan mong i-push.
And as uh, entrepreneurs, remember that you are a brave person. Hindi madali itong uh, nararanasan natin ngayon, pero lumalaban tayo because every business gives an opportunity to give um, jobs to people.
Uh, kumbaga, isa yun sa mga inspirasyon namin.
So,
Yung mga taong tumutulong sa amin, mga taong kasama namin sa work, parang nandito sila, nag-work sila para rin sa pamilya nila. Sabay-sabay kaming magiging okay. And after ng pandemic man, sama-sama kami.
Perfect timing is God's timing. Yan ang naging karanasan nina Mike at Lucci nang itayo ang Bang Bang. Ngayon, bonggang-bongga ang tagumpay na kanilang nakamtan sa negosyong Bang Bang. Kapit lang mga Kapinoy, sa anumang larangan, susi sa tagumpay ang dedikasyon, pagmamahal sa ating ginagawa, at pananalig sa Panginoon. Tulad nina Mike at Lucci ng Bang Bang, sila ay tunay na inspirasyon para maging Asenso Kapinoy!
Bang! Bang!